Limang paraan kung paano yumaman kahit maliit ang sahod. Una is gumawa ka ng plano. Importante kasi magsimula tayo dun sa mga goal natin para may gawin tayong iba at mag-improve yung ginagawa natin. And then pangalawa, matuto kang magtipid. Siyempre dahil maliit pa ang income natin, importante disiplinado tayo sa paghawak ng pera. Kahit maliliit na amount, pag tinipid natin to, makakaipon din tayo ng one thousand per month, two thousand per month, at pwedeng three thousand per month. And then pangatlo, magsimula ka agad ngayon. Kapag gusto natin talaga may improvement ng personal finance natin, importante may action agad tayo at dapat tuloy-tuloy. And then pang-apat, maghanap ka ng positive community. Importante yung mga taong nakapaligid sa atin. Dapat mahilig din sila mag-ipon, mag-invest at magnegosyo. And panglima, increase your income. Importante maganda yung cash flow natin. Kung kulang ang kinikita, importante meron tayong other sources of income. Kasi mabilis nating mabibuild ang ating alkansya or tinatawag na solid financial foundation kung okay ang pundasyon or yung cash flow natin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.